Ang Battle of Yultong ay isang mahalagang laban na naganap noong Abril 22 hanggang 23, 1951 sa panahon ng Korean War. Ang labanan ay kilala rin bilang Yultong at naganap malapit sa Yultong River, sa Hilagang Korea, kung saan ipinakita ng mga sundalong Pilipino ang kanilang tapang laban sa mas maraming puwersa ng mga Chinese Communist Forces, CCF. Sa videong ito ay ating aalamin at babalikan ang Battle of Yultong, kaya simulan na natin. Simulan ng labanan. Ang Philippine Expeditionary Force to Korea, PEFTOK, na kinabibilangan ng 10th Battalion Combat Team, BCT, ay ipinadala sa Korea bilang bahagi ng United Nations, UN Forces upang labanan ang paglusob ng mga komunista mula sa Hilagang Korea at China. Sa panahon ng labanan, ang 10th BCT ay nasa ilalim ng pamumuno ni Col. Dionisio S. Ojeda, at sila ay nakatalaga sa isang mahalagang posisyon sa Yultong, na bahagi ng defensive line ng UN Forces. Noong gabi ng ika-22 ng Abril taong 1951, isang malawakang opensiba ng CCF, tinatawag na Chinese Spring Offensive, ang inilunsad, na may layuning palibutan at durugan ang mga puwersa ng UN. Ang 10th BCT ay isa sa mga unit na direktang sinalakay. Ang unit ay naharap sa napakaraming bilang ng mga Chinese soldiers na mas malaki ng di hamak sa kanilang bilang. Pagtatanggol ng mga Pilipino. Habang inaatake ng mga Chinese forces, nanatiling matatag ang mga Pilipino kahit sila ay lubos na napalilibutan. Ang 10th BCT, bagamat mas maliit ang bilang, ay matagumpay na napigilan ang pagsulong ng CCF sa pamamagitan ng kanilang disiplinadong depensa at walang pag-aatubiling paglaban. Ang mga Pilipino ay tumayo sa kanilang mga posisyon kahit na naubusan na ng supply at sila'y nasa ilalim ng walang tigil na pambobomba at pag-atake. Isa sa mga bayani ng labanan ay si Cap. Conrado Yap, isang masigasig at tapang na lider. Pinangunahan niya ang counterattack laban sa mga kalaban upang mailigtas ang kanyang mga nasugatan na kasama. Sa kasamaang palad, si Cap. Yap ay nasawi sa labanan, ngunit ang kanyang kabayanihan ay kinilala, at siya ay ginawaran ng Medal for Valor, ang pinakamataas na parangal sa kabayanihan ng militar ng Pilipinas. Tagumpay at kahalagahan. Ang labanan ay nagtapos na matagumpay para sa mga puwersa ng UN, lalo na para sa 10th BCT, dahil ang kanilang pagtayo at paglaban ay nakatulong upang mapigilan ang tuluyang pagpasok ng mas malaking puwersa ng Chinese. Dahil sa kanilang kabayanihan, kinilala ang PEFTOK bilang isa sa mga pinakamagiting na unit ng UN Forces sa Korean War. Ang Battle of Yultong ay isang patunay ng katapangan ng mga Pilipino sa harap ng pagsubok.
Sa kabila ng pagiging underdog, ipinakita ng mga sundalong Pilipino ang kanilang di matitinag na lakas at pagmamahal sa bayan, at ito ang dahilan kung bakit ang labanan ay patuloy na inaalala bilang isa sa mga pinakamakabuluhang kontribusyon ng Pilipinas sa pandaigdigang kapayapaan. Maraming salamat sa panunood. Kung gusto mo ng video tungkol sa history, general na kaalaman, storya, siyensya, at news, huwag kakalimutan mag-subscribe at i-like ang video. Maraming salamat.